Uh, para nga tulungan yung mga vendors, yung mga nagtitinda, advokasya namin na dapat namin gawin. Binigyan kami ng pagkakataon para makaupo dyan sa ito.
Pagkatapos mag-file ni Rosmar ng kanyang Certificate of Candidacy, kahapon diwata Pares Overload na si Diwata, nagtungo na rin ngayong araw sa COMELEC sa ikalawang araw ng filing of C O C. Diwata, nag-file na rin ng kanyang Certificate of Candidacy bilang representante ng VENDORS PARTY LIST bilang fourth nominee.
My name is uh, Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan. At nandito po kami para mag-file po ng C O C para po sa vendor party list. At
Mainit na sinalubong ng mga taga-suporta ng VENDORS PARTY LIST si Diwata nang mag-file ito ngayong araw ng kanyang Certificate of Candidacy.
At uh, kilala po ako bilang isang Diwata Pares. Eh, para po sa vendor party list at isa po ako sa mga nominado. So,
Ayon pa nga kay Diwata, alam raw niya na marami na raw mga party list ngayon, kabi-kabilaan na. Subalit wala pa raw party list para sa mga vendors, kaya raw siya tatakbo sa ilalim ng VENDORS PARTY LIST para mabigyan ng boses ang mga vendors.
po kasi ang advocacy talaga ng vendors, vendor party list para po sa lahat ng vendors, para nga tulungan yung mga vendors, yung mga nagtitinda, kasi
Ayon pa nga kay Diwata, ang adbokasiya raw ng kanilang VENDORS PARTY LIST para daw ito sa lahat ng mga vendors at mga nagtitinda na katulad niya para daw tulungan sila.
vendor party list para po sa lahat ng vendors, uh, para nga tulungan yung mga vendors, yung mga nagtitinda, kasi di ba pag vendors tayo, importante talaga yung puhunan.
Dagdag pa nga rito ni Diwata, kapag vendors daw kasi ay kailangan ng puhunan at hindi raw lahat ay may puhunan para makapagtinda. Kaya ito raw ang isa sa mga pagtutuunan nila ng pansin bilang bahagi ng kanilang adbokasiya sa VENDORS PARTY LIST at isa sa katuparan daw niya ito kapag nabigyan raw siya ng pagkakataong makaupo sa posisyon.
Hindi ka kasi makapagtinda kung wala kang puhunan. Isa pa yan sa mga advokasya namin na dapat namin gawin pag uh, binigyan kami ng pagkakataon para makaupo dyan sa uh, pwesto. So,
Matatandaan na nakilala at sumikat si Diwata sa social media dahil sa kanyang pagtitinda ng pares na tinawag niyang Diwata Pares Overload.
Magtatayo kami ng ah, kooperatiba para na kung saan ah, mas hindi mahirapan lumapit yung bawat maninindang Pilipino.
Ayan, kakaiba nga ang nagaganap na midterm election ngayon dahil hindi na lamang mga politiko at mga artista ang pumapasok sa politika, kundi pati mga vloggers at content creators.
Tapos mayroon din kaming ah, gagawin mga <clears throat> advokasya namin na yung mga vendors na at kailangan natin iayos, lalo na po katulad sa akin, dati lang po ako street vendors doon.
Approve ba kayo sa pagpasok ng mga vloggers at content creators sa politika? And anong hanash mo sa pag-file ng Certificate of Candidacy ni Diwata Pares Overload?